Oh, may bago kayong mga kasama. Dito ka ma-assign, Princess. Dito pwesto mo. O kayo, kayo nang bahala kay Princess, ha? Huwag niyo siyang ibubuli. Kaibigan ni Warden ng tatay niyan. Dati siyang volunteer sa City Jail. Kaya sanay na siyang makisama. Oh, nagkakaintindihan ba tayo? Oh, Princess, maiwan na kita.
Sige po, salamat po.
Ayusin niyo yung mga gamit niyo dyan.
Ganda, dito ka na, ganda.
Salamat po.
Dado, naibili na kita sa mga nurses, ha? Tapos yung doktor mo, padating na. Alis na muna ako. Pupunta ako si Princess, ha?
Hindi, okay na. Eh, may nakausap na ako para magbantay sa kanya eh. Hindi mo siya kailangan puntahan.
Di mabuti naman pala kung ganun. Oh, eh bakit hindi pa rin maibinta ang mukha mo?
Nag-aalala pa rin kasi talaga ako eh.
Dado, ano ka ba? Sanay si Princess sa kulungan. Eh, doon lumaki yun eh.
Iba ang kulungan.
Eh, iba rin naman si Princess natin, di ba? Palakaibigan. O, mabait, masipag, magalang, o lahat ng mana sa kanya na. Kaya sigurado ko na ang loob ng mga tao doon makukuha niya. Kaya bawal na sa'yo mag-stress, oh. Tingnan mo, oh. Oh, bawal yan, sabi ng doktor.
Alam ko naman yun eh, pero hindi lang talaga ako mapakali eh. Punta ko na lang kaya yung anak ko. Sige na.
Dado, sabi ng mga doktor, magpahinga ka, hindi ka pa pwedeng umuwi. Si Dado, oh, paano kung may mangyari sa'yo? Eh di lalong kawawa naman yung prinsesa natin, ha? Magpagaling ka para madalaw mo na si Princess, ha?
Oh, narinig niyo naman. Andito na ang bagong prinsesa.
Hoy! Welcome!
Hindi niyo naman po kailangan gawin yan.
Oh, bakit? Eh, di ba Princess naman talaga pangalan mo? Sabi ni jail guard, malakas ka daw kay Warden.
At, boss, dati pa yung volunteer.
Ah, may pinanggalingan.
So, ibig sabihin, Princess, sanay ka na sa ganito.
Ah, talaga, Princess? Sanay ka sa buhay preso?
Opo. Hindi na po bago sa akin yung gantong environment.
Ah, eh, kung sabihin ko sa'yo na iba ang palakad ko dito.
Diyos ko! Ano? Missing! Ano? Si Princess. Ano meron kay Princess? Siya. Ano meron kay Princess? Leilani, huwag kang bumitaw! Leilani! Ah!